Welcome back to my channel for today's video po. Kami po ay naghahanda na para sa bagyo. Ayan po, malinis na po yung baba namin. Papakita ko po sa iyo, ma'am. Papakita ko po sa inyo mamaya ang baba namin para malinis na po, wala na pong kalat para mamaya mag-evacuate na po kami pag medyo lumakas-lakas na po ang ulan. Masyadong gamit dito sa baba, nasa taas na po yung mga gamit namin. Ayan po, malis. Ayan na lang po ang natitirang mga gamit namin sa baba. At ito si nanay, nasa baba lang po siya in case of emergency na tumaas yung baha. Lilikas na agad kami ang kasama niya mga aso. Yan po. Dito muna siya pansamantalang hihiga. Kasi mamaya pag medyo tumaas-taas na yung baha, lilikas na po kami doon sa medyo mataas po. At ipapakita ko din sa inyo yung nagligpit na kami sa taas para, yun nga, in case of emergency, may mahakot kaming gamit kahit papano. Nagbalot-balot na kami. Ayan po. Yan, binalot na namin. Para mamaya, pag medyo malakas ang ulan, madadala na namin sa labas. Pero yan, babalot pa lang namin yan mamaya. Plancha, yan, bigas, diaper ni nanay, yan. Kailangan naka-ready na po yan mamaya para pag medyo malakas ang ulan, yan, may madala man lang kaming gamit. Ito po, babalot din namin yan sa garbage bag. Bibili pala akong garbage bag mamaya. Garbage bag. Yan. Nauutal na ako. Nabubulol pa ako. Yan po guys. Guys, i-update ko na lang kayo mamaya sa aking vlog para papasok ka sa work. Papasok ako ngayon sa work. Tapos, i-update ko kayo mamaya pag uwi ko kung ano nang nangyayari dito sa bahay namin. Kung malakas ang ulan yun, uuwi po ako agad-agad. Mag-undertime po ako sa trabaho para yun, para masafe. Masafe po lahat ang gamit. Kaya, don't forget to share, like, and subscribe sa aming YouTube channel. Bye and God bless po sa inyo lahat. Ma.